Hello mga ka-idol! Nagluluto ako ngayon ng molokhia. Sasatay ako ngayon ng bawang. Wait lang natin siyang magkakulay. Tapos, ilalagay na natin yung sibuyas. Nilagay ko na yung isang buong sibuyas. At tapos, kapag nag-golden brown na ang ating bawang, pwede na natin ilagay ang ating manok. Ito na ang ating manok. Sunod, ilagay naman natin ngayon ang Maggi. Ilagay ko na yung ating Maggi. Ay, ngayon, tapos lagyan natin siya ng spices. Ang ating spices ay ito lang. 7 spices at kamon. At saka ang salt. So, maglagay na tayo. Lagay ngayon ng asin. Ayan. Ang ating chicken breast, nasutay na natin. Ngayon, maglagay na tayo ng tubig. Tansyahin nyo yung tubig natin, ha? Para hindi siya maging malabnaw. Ngayon, hintayin natin siyang kumulo. Ayan. At takpan. Okay, magluluto na tayo ngayon ng kanin. Okay, nilagyan ko na ng mainit na tubig yung ating kaldero at nilagyan ko na rin ng mantika. So, takpan na natin, hintayin natin kumulo. Tapos, ilagay na natin yung bigas. Chinek na natin ang ating chicken at ang ating chicken breast ay luto na. So, ilalagay na natin ang ating molokhia. Lagyan ko na ng molokhia. Ngayon, hintayin natin siyang kumulo kasi meron tayong tatanggalin sa ibabaw ng molokhia. Ito. Yung nakikita niyo yung mga bubbles-bubbles na yan. Kailangan natin tanggalin yan. So, mamaya na lang ulit. Tatanggalin pa natin yung mga nasa ibabaw. So ito na nga, kumukulo na ang ating mainit na tubig. Ilalagay na natin ngayon ang ating bigas. Okay, yan na, nailagay na natin yung bigas. So, takpan na natin. Now, check na natin ang ating molokhia at nakikita nyo kumukulo na. So, ito, part na to, yung mga bula-bula na yan, tatanggalin natin yan. Ngayon, tatanggalin ko na. Okay na mga ka-idol, natanggal na natin yung mga bubbles-bubbles sa ibabaw. Natin lang yung maluto at okay na. Dapat ang ating molokhia ay malapot. So, hindi pa siya malapot. At tara, luto na ang ating rice. Inin na lang natin yan. Tapos na. Wait na lang tayo sa ating molokhia. At dahil luto na ang ating rice, ilagay na natin siya dito sa hapida. Ang ating molokhia ay malapit na maluto. Lutuin natin itong natitirang bawang. Kalimutan ko kasing sabihin sa inyo na kailangan nyo sa isang buong bawang, kailangan nyo hatiin para dun sa isa sa saute, tapos dun sa isa naman para mamaya pag malapit nang maluto yung ating molokhia. Prituhin na natin yung ating bawang. Yan na, nagpiprito na tayo ng ating bawang. Kapag nag-golden brown na ang ating bawang, lagyan nyo na siya ng sabaw ng molokhia. Okay na mga ka-idol, nilagyan ko na siya ng sabaw ng molokhia at nilagyan ko na siya ng konting kusbara powder. So, ilagay na natin siya sa molokhia natin dito. Transfer na!
Luto na ang ating molokhia. Mag-wait na lang tayo ng mga 10 minutes. Tapos na, ilagay na natin siya sa hapida. Pwede na na ang kainin. Okay na mga guys. Okay na mga ka-idol, luto na ang ating molokhia. Transfer na natin siya sa hapida. Oh, tapos na ako magluto. Bye-bye na. See you around and see you next time. Bye-bye.
So I'll be